Maraming salamat po sa inyo in advance. Ayan, uh, in behalf of my vlog po kay Kagawad Jeff, ayan, pinopost ko po ito.
Oo.
Hi, Tay!
Ayun po.
Siya si Tatay GWAPO. Yung sinasabi ko sa'yo.
Hi po, magandang araw. Ayan po.
Oo, sige, ayos.
<laughs> Kagawad Jeff po.
Mm, oo, ito.
Oh, kumusta? Ano, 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 ito yung bahay mo?
Oo.
Ah, okay. Dito siya guys, oh. May alaga yata si tatay na manok, no?
Mm-mm.
Oo, ay tumababa ko nga.
Hmm. Oh, di ba? Sige. Ayan, dito lang siya. Sino kasama mo dito, tay?
Eh, yun lang, kami lang ang dalawa.
Ah, kayo lang dalawa mag-asawa. Pwedeng umupo, no?
Oo. Oo, sige.
Ayun, tay. Baka kasi ano, anong tawag neto? Ayan. Guys, ito yung bahay ni tatay. Okay lang, tay. Binibidyo ko.
Oo, sige lang.
<laughs> Kasi tay, ano, sa vlog ko, na kahit papano nag na kumukuha ako ng may sponsor din, ayan, uh, kahit papano, uh, pag may sponsor ako, nakakahingi ako ng ano, nakakabili ako ng mga pang-grocery. Ayan, nagbibigay ng bigas, mga dilata, noodles, gatas, ganyan, asukal.
Mm.
Basta yung pwede nyo magamit ng pang-araw-araw. Ayan.
Um, ay, di ayos.
Yun, yun po yung ano ko sa vlog ko. So, nirefer ka sa akin ni, ayan, ni Madam Maricar.
Ito.
Ayan. So, yun nga, pinuntahan kita dito. Ayan nga. So, qualified naman. <laughs> Hindi tayo mababash ng mga tao na, na nanonood sa atin. Ilang taon ka na, tay?
eighty-three sa Mayo five.
Wow, eighty-three. Praise God, no? Nakatanggap na kayo ng senior nyo, tay?
Oo.
Wow, praise God, no?
Matagal na nung
Mm-mm. Ayan. Ano pangalan nyo, tay?
PABLO GAQUMO.
Sir Pablo GAQUMO.
Uh, Gakumo Papkyo, Gakumo.
Ayun. Ano pinagkakakitaan nyo, tay? Wala na.
Ay, ito lang, eh, para isi-isip ko lang. Yung isip ko, wala.
Ah, nag-iisip to ka, tay.
Oo, oh, lang kami nakaw.
Umiikot ka pa. Nakakala- ayos pa naman, nakakalakad-lakad ka pa.
Eh,
Ayun na, ganun na siya maglakad.
Mm.
ganun.
Yun. Pero, no, at least kahit ganun katanda, hindi ka umaasa sa ibang tao talaga.
Ay, oo.
Kumikita ka ng sarili mong sikap, ayun. Yun lang, tay, kasi ayun nga, uh, sabi ko nga, puntahan kita, bisitahin kita, alamin ko rin.
Ah,
Siyempre kung anong kalagayan. Guys, ito po. Ayan. Kung may makakatulong po kay Tatay GAQUMO.
uh, salamat.
Ano?
Gwapo.
Kay Tatay GWAPO, ang Gwapo.
Kilala sikat yan dito na pangalan Gwapo.
Ayan, sikat daw po siyang pangalang GWAPO. Ayan, kung may makakatulong po, may makakanood, uh, baka naman po. Uh, maraming salamat po sa inyo in advance. Ayan, uh, in behalf of my vlog po kay Kagawad Jeff, ayan, pinopost ko po ito.
Oo.
Uh, Pag magtuloy-tuloy po yung vlog ko, ayan, may rami mag-share, mag-like, ayan, 'di ba, mag-boom. Doon na po natin kukunin yung ano mga binibigyan natin, ayan.
Matutulog.
Monetize naman na rin po yung channel ko, ayan. Thank you, tay. Yun lang at uh, pagka ano ihatid namin ni Madam Maricar yung grocery mo, ha?
Oo, sige, salamat oh. Ah, ito matalik kong kaibigan.
<laughs> Opo, ayan.
Nagkasama kami noong pa hanggang ngayon.
Opo, ayan.
A few moments later.
Hindi yun kalaki, kadamihan tay, ha? Hindi yun karamihan.
Oo, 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 oo.
Yung kung ano lang makaya natin, ayan. Kung ano lang makaya natin, basta may may abot kami at may maramdaman mo man lang yung tulong ko.
Oo. Oo.
<laughs> Tulong namin.
Ayos. <laughs>
<laughs> Ayan, tay. Maraming salamat, tay, ha.
Oo, sige, salamat, salamat din.
God bless. Oo.